Magandang araw mga kabubog, ano, maaga pa nga lang ay sumabak na ta- agad tayo sa deliveran, ano. Dalawang pa-deliver natin ngayon, ano. Uh, deliver tayo ng metal at mm, nagpa-deliver tayo ng metal doon sa isang kuwan natin kasama, at mm, tayo naman ay nag-deliver ng kuwan. Nag-deliver ng yero, ano. Ito yung kuwan, pinakarga natin kahapon sa mga kaalyado, ano. Ganito nga kami mga kabubog. Pagka bagong taon ay sinasalubong kagad namin ng umatikabong kwan, uh, paghahanda ng mga pandeliver sa kwan, sa deliveran, sapagkat mm, natuto na tayo mga kabubog nung mga nakaraan, ano. Pagka ganitong sunod-sunod ang holiday ay idinidispatcha kaagad natin lahat ng pwede nating idispatcha, sapagkat mm, sa karanasan natin sa ganitong negosyo ay nagsasara ang mga junkshop sa paligid. Lahat ay nagsasara. Ngayon sa atin na sabi nga medyo nasa looban, kailangan eh medyo mahaba rin ang ating P C, ano. Dahil tayo hindi tayo nagsasara, ano, twenty-four oras kahit holiday, hindi tayo nagsasara, umulan bumagyo, ano. Sila, yung mga junkshop ay yan naman ang kanilang bakasyon, pahinga. Lahat sila ay sarado. Kahit ka tumingin, saan ka tumingin junkshop ay sarado sila, ano. Sa akin ay inugali ko na na hindi ako nagsasara. Kahit anong panahon yan, anong holiday, hindi ako nagsasara, twenty-four oras bukas. Kaya naman ang ating mga kliyente nasanay na na nagdadala sa atin. Kaya naman talagang ubos na ubos tayo, ano. At mm, sabi nga eh nasubukan ang haba ng ating P C, ano, hanggang sa huling sandali ay eh, tumugon tayo sa mga kliyente natin at mm, nakapagbigay serbisyo tayo, ano. Yun nga lang, yung mga nasa malayong lugar hindi na natin nahakutan, ano, sapagkat priority natin dito sa ating bodega, ano. At mm, awa ng Diyos naman ay nakatugon tayo sa kwan, sa services, ano. Uh, nabili natin lahat ng mga kalakal na dinadala sa atin. Wala tayong pinauwing kliyente na hindi natin nabili ang kanilang dineliver na kalakal sa atin, ano. Kaya naman uh, unang araw pa lang ng pagbubukas ng mga deliveran ay napasabak agad tayo sa mga malalaking bagsakan, ano. Sa deliveran ng metal, sobrang haba ng kwan, ano. Nagda ibinila namin yung aming pan-deliver na metal alas otso pa lang ng gabi ay pan-dose na kagad kami, ano. At bago na diskarga ay halos alas dose na, at nakabalik yung ating taga-deliver halos alas dos na ng hapon sa haba ng kwan ng pila. Kasi yung ating kwan, yung ating ipinila ay motor lamang, pero halos puro tanso, ano, at mm, yung mga kasabay natin truck-truck, kaya talagang kwan, sobrang haba ng pila, no. So Yun ang kuha natin, ang vlog natin sa araw na to. Tips lang sa mga baguhan junkshop, ano. Huwag tayong magpapaubos ng cash pagka mag-holiday. Kung gusto natin kumita tayo ng maganda, lagi tayong may nakalaang cash, ano, para pagkasarado yung ibang junkshop, tayo ang dadagsain, ano. Masanay sila sa, na sa atin magdadala. So yun lang, ito yung tips lang natin sa mga gustong pasukin ng ganitong negosyo, ano. At doon na rin sa mga ng mga nagbebenta, ano, uh, malaman nila na bukas tayo, ano, anytime, twenty-four oras. No, so maraming salamat sa inyong matyagang panonood at pagsubaybay.